Nagpa-cute itong Valir sa akin kaya nagpa-cute din ako sa kanya. Kawawang Nathan sa sobrang lalim niya hindi na nakaahon pa, ang unang regla sa akin napunta. Agawan sa turtle ang bawat koponan, nag-uunahan para ang turtle ay matikman, diskarteng malupit huwag ipilit pag may kalaban, unahin ang kalaban para sa inyo ang kalamangan. Di ba tigsi ang kalaban sa turtle ng kanilang pinaglaban?
Learn from defeat.
Yung onggoy siya ay aking kinusat at nilabhan kaso hindi ko nabanlawan.
You are stronger than your fear.
Dumating kasi itong dragon at yung onggoy ay tinulungan. Ang kawawang Pacman hinabol ng mga kalaban.
Roll with the punches.
May audit pa na ako ay na-stun.
Kasalanan mo yan eh.
Nagpalitan ng mukha itong mga kakampi ko at kalaban ko. Kaya nakisali na rin ako sa gulong pinasok ng mga kasamahan ko. Tatakbo na sana ako dito kaso naisip ko bakit ako tatakbo eh malakas ako. Naluoy na lang ako sa Nathan na ito ginawa kong punching bag ang kanyang ulo. Kapag ako na ay mag-turtle wag na kasi kayong makigulo kasi focus ako. Isa lang talaga kalalabasan nyo sa base kayo diretso. Kawawang Nathan hinog na ang kanyang ulo kakasapak ko. Hindi na nakuhang lumipad ang dragon na ito, pakpak kasi niya ay nanlogo. Huwag kayong mag-alala yung bida ay parating na. Huwag kayong tumigil paghinga para buhay ninyo ay tumagal pa. Isang sapak at isang talon lang ang ginawa ko sa aming kalaban siya ay agarang lumisan. Bakit ka pa lumaban? Kasamahan mo nga sinaglit ko lang.
Almost.
Sas Mariasep ang dami pala ng kalaban ko. Hindi ko lubos maisip bakit ako andito. Pag-usapang bakbakan ako'y inyong laging maasahan yan ang aking pinag-aralan, sa paaral ang aking pinanggalingan paa at kamao ang aking puhonan sa pakikipaglaban.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo. <laughs>
Tatlong sapak lang ang ginawa ko sa'yo nagtampo ka na diretso, hindi mo na nakuhang kalabitin ako, dinamay ko na rin itong boboyog na ito kaso nadamay din ako, happy ending magkasama kaming tatlo. Sa wakas lumipad na din ang dragon na ito, lipad na hindi nakakalayo.
Makes way.
Mia bakit ka lang nakatayo, bakit hindi ka gumalaw at lumayo, kung saan ka tumayo doon Karen Yumoko.
Huli man ang aking pagdating may nadatnan peren, ang inyong natira ay aking wow alisin. Pacman ko ay nagwagi na naman, hindi kayang pigilan ng aking mga kalaban ang aking mga sapak pangkalawakan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paano na lang?
Victory!